Hi guys! Ayan, paakyat na ako ng puno kasi ako ang magpuputol ng sanga. Hindi naman kasi makaakyat si Andre doon sa itaas. And of course, uh, kung gagamit naman siya ng uh, hagdanan, natatakot naman ako na baka matumba siya. So ako na lang ang magpuputol. So ayan na nga, at umakyat na ako sa puno. And uh, medyo madulas ng konti at kokonti yung uh, paghahawakan na sanga. Kaya medyo nahirapan akong umakyat. Ang inyong lola, magsi-senior citizen na yan, pero umakyat pa ng puno guys. At ayun nga, nandyan ako sa itaas and pumupwesto, kumukuha ako ng pwesto. Ayan, buka ka pa dyan, buka ka pa dito. <laughs> My gosh, ang lola nyo. <laughs> Pero uh, may nakalimutan ako, yung lagari, nandun pa sa ibaba.
Well, if you fall and break your neck, at least we'll have it on video.
Kaya paano ko yun aabutin? Kailangan ko ulit bumaba ng konti para maiabot ni Andre sa akin ang lagari.
Yeah. Okay. Gotta put it on pause here just to give her the saw.
Ayan. So ayan na nga, nasa akin na yung lagari. So kailangan kong uh, maga- pumwesto ng medyo maganda-ganda para hindi ako mahulog. Kasi medyo mabigat yung um, electric saw.
Yeah, the top but
Tawag dyan ay electric hand saw. Ayan guys. So, uh, sa una, yung vibrate parang naalangan ako kasi nag, nagva-vibrate yung lagari. So, parang naisip ko parang mahulog ako. Kaya hindi na pala dapat na ginagalaw-galaw mo kasi kusa na siyang gagalaw. Yung una ay ginagalaw-galaw ko pa siyang ganyan, dapat hindi na pala guys. Hayaan mo na lang siyang maglagari ng isa. <laughs> Hmm, ayan. Huwag na lang sana ako nahulog. <laughs> Buti nga nakaakyat pa ako. Naalala ko nung bata kami. Naghahabulan pa kami sa puno.
Hold it. Hold it, hon. Stop.
Oh! That's close to me, ah. So, ayan guys, yung pangalawang sanga na puputulin ko. Yeah, that's, that's the second one. Naputol ko na yung kabila. So, yan naman yung isusunod. Ayan, tiyaga-tiyaga lang. Siyempre, ganyan talaga ang buhay dito sa Canada. It's coming. Oh!
Ouch.
It hurts my knee. Ow.
Mm.
Ow.